Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
One time, the new Filipino time, kabrigada, alas 7 na ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita sa umaga.
Brigada News Headlines.
Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga. Ito hong Bagyong Crising, posible na raw hong lumabas ng PAR ngayong araw. Pero signal number 2 nakataas pa rin sa ilang lugar sa bansa.
Ang Iran ibinaba na ng DFA sa Alert Level 2.
Ang DOJ naman hihingi na raw ho ng tulong sa Japan para nga ho sa DNA testing ng mga narecover na buto sa Taal.
DuterSeven, may second option kung sakaling ayawan ni Escudero ang pagka-Senate President ng 20th Congress.
Pagbuo naman ng panel of experts, inirekomenda ng isang kongresista para ho pag-usapan ito nga ang charter change.
Higit 30 katao dinapuan ho ng sakit na filariasis na nakukuha mula sa kagat ng lamok.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula ho rito sa Brigada News FM Manila, heto na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Araw ho ngayon ng Sabado mga kabrigada, July 19, 2025, at kami ho ang inyong mga lingkod, Brigada Gab Dalisay.
At Brigada Maricar Sargan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
At sa detalye na ho ng ating mga balita mga kabrigada,
Brigada Weather Update. Weather Update.
dahil nga ho kumikilos na papalayo ng extreme northern Luzon ang Bagyong Crising, kinumpirma ho ng PAGASA na posible na ho itong lumabas ng PAR ngayong araw. Gayunpaman, dahil po sa patuloy ho nitong paglakas, yan po ay magdudulot pa rin ng mga malalakas sa pag-ulan sa ilang bahagi ho ng ating bansa. Ayon nga ho sa latest bulletin ng PAGASA kanina ang alas 4 ng madaling araw, huling namataan ng sentro ng bagyo sa layong 125 kilometers kanluran, hilagang kanluran ng Calayan, Cagayan. Taglay ho niyan yung lakas ng hangin na abot ng 85 kilometers per hour at bugsong papalo naman ng hanggang sa 115 kilometers per hour. At patuloy ho na kumikilos pa kanluran, hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. Bukod nga ho sa Bagyong Crising, magpapaulan pa rin sa bansa ang habagat ngayong weekend. Dahil ho dyan, asahan ho kabrigada yung mga pag-ulan sa Metro Manila, Pangasinan, Zambales, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Palawan at maging sa Western Visayas. Moderate to heavy rain naman ang aasahan po sa Eastern Visayas, Zamboanga Peninsula, nalalabing bahagi ng Cagayan Valley, nalalabing bahagi ng Central Luzon at nalalabing bahagi naman ng Calabarzon at ng Mimaropa.
Nakataas pa rin ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa Batanes, northern portion ng Cagayan kabilang ang Babuyan Islands Ilocos Norte, northern at central portion ng Apayao at northeastern portion ng Abra. Samantala, nasa signal number 1 naman sa nalalabing bahagi ng Cagayan, northern portion ng Isabela, nalalabing bahagi ng Apayao, nalalabing bahagi ng Abra, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, northern portion ng Benguet, Ilocos Sur at northern portion ng La Union. Dahil dito, patuloy pa rin pinapayuhan ng PAGASA ang mga residente sa nasabing lugar na ibayong pag-iingat at manatiling nakamonitor sa inilalabas nilang updates kaugnay ho sa Bagyong Crising.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, sa ibang balita na ho tayo, ibinaba na nga ho ng Department of Foreign Affairs o DFA sa Alert Level 2 ang Iran. Bagamat bumaba ho mula sa Alert Level 3, patuloy pa rin daw pinaalalahanan ng DFA ang mga Pilipino sa naturang bansa na yan na mag-ingat pa rin. Payo ho ng ahensya, limitahan pa rin ang mga activities at iwasan ho magpunta sa mga matataong lugar. Nilinaw din ng DFA na hindi pa rin ho nila inaalis ang posibilidad ng paglikas kaya pinahahanda pa rin at pinananatiling nakaalerto ang mga Pilipino doon. Sa ilalim nga ho ng Alert Level 2, tanging may mga existing contracts lamang na mga OFWs ang papayagang makabalik sa Iran. Sa ngayon, patuloy pa rin ho nakaantabay ang Philippine Embassy sa kalagayan ng mga Pinoy dyan nga ho at patuloy pa rin mangangasiwa ng proseso para ho sa mga nais bumalik sa Pilipinas. Kung maalala, itinaas po sa Level 3 ang alerto sa Iran dahil nga po sa tensyon sa pagitan ng Israel na nagdulot nga ho ng pagkasawi ng ilang individual, kabilang na ho dyan ang isang Pinay caregiver.
Bagong-bago, Brigada Balita Nationwide.
Hindi lamang tulong para sa mga technical divers ang hihilingin ng Pilipinas mula sa Japan para sa kaso ng mga nawawalang sabongero. Ito ay dahil sumangguni na rin ang tulong para sa pagsasagawa ng DNA testing ang Department of Justice sa nasabing bansa. Kabilang umano ito sa mga tinalakay ng ahensya sa kanilang pakikipagpulong sa Japan Embassy. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, napag-usapan din kung ano pa ang mga posibleng hiramin ng Pilipinas para mapadali ang paghahanap sa labi ng mga nawawalang sabongero. Samantala, sa kabila ng pagpapasaklolo sa Japan, nilinaw naman ng DOJ na may sapat namang kakayahan ang mga katuwang nilang ahensya ng gobyerno. Layunin lamang umano ng dagdag na tulong ang mas malalim at mas mabilis na pag-iimbestiga, lalo't aminado ang ahensya na hindi madali ang kinakaharap nila pagdating ho sa usapin ng missing sabongero.
Humahataw, Brigada Balita Nationwide.
Ang Department of Agriculture naman muli na naman hong nilinaw na ligtas kainin ang mga huling isda sa Taal Lake. Brigada Jigo Boy Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nababahala ang ilang mamimili matapos lumabas ang balita na posibleng may mga bangkay ng nawawalang sabongero sa Taal Lake. Dahil dito, bumaba ang bentahan ng isda sa mga pamilihan sa paligid ng lawa. Pero giit ng Department of Agriculture, ligtas kainin ang mga isda mula sa Taal Lake. Ayon kay Agriculture Spokesperson Assistant Secretary Arnel de Mesa, walang dapat ipangamba sa kalidad ng mga isda sa lawa kahit pa may human remains na matagpuan sa tubig. Paliwanag niya, ang tawilis ay kumakain ng plankton at hindi sumisisid sa ilalim. Ang tilapia naman ay alaga sa kulungan at pinapakain ng commercial feeds. Bagamat tumaas ng kaunti ang presyo ng tilapia dahil kaunti na lang ang nangingisda sa Laurel, Batangas, wala pang plano ang pamahalaan na magdeklara ng state of calamity. Paalala ng DA, huwag agad maniwala sa mga post sa social media. Laging suriin ang tamang impormasyon at suportahan ang kabuhayan ng ating mga mangingisda. In the heart of changing lives, ako si Brigada JIGO Custodio ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Patuloy na isinusulong ni Senator Bong Go ang mga reformang makakatulong sa iba't ibang sektor ng lipunan sa pamamagitan ng ikatlong batch ng kanyang mga panukalang batas na inihain sa 20th Congress. Kabilang dito ang pagtatayo ng Drug Rehabilitation Centers sa bawat rehiyon, pag-update ng building code at mga programa para sa kapakanan ng media workers, social workers at disaster personnel. Isinusulong din niya ang proteksyon para sa freelance workers, pambansang pabahay at financial literacy sa edukasyon. Dagdag pa rito ang insurance coverage para sa agrarian reform beneficiaries at ang Magna Carta of Government Accountants. Sa huli, binigyang diin ng senador na layunin ng mga panukalang batas na palakasin pa ang serbisyo publiko sa mga mamamayan at mapabuti pa ang kalidad ng pamumuhay ng bawat Pilipino.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito naman hong tinatawag na DuterSeven. Abay, may second option daw eh kung sakaling ayawan. Ito nga hong si Senador Chiz ang pagiging Senate President. Brigada Ann Cortez, sino ba yan? Ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nananatiling si Senator Chiz Escudero ang gustong suportahan ng DuterSeven Bloc sa pagka-Senate President para nga sa pagbubukas ng 20th Congress sa July 28 at ito'y ayon nga kay Senador Ronald Bato de la Rosa. Pero kung sakaling umayaw daw ito sa pwesto ay maaaring manggaling na lang sa kanilang miyembro ang itulak nilang tumakbo tulad na nga lang nina Senadora Imee Marcos, Senator Christopher Bong Go, Senador Rodante Marcoleta o di kaya si Senador Mark Villar. Maalala una ng sinabi ni Escudero na handa naman siyang maging tagapangulo muli ng Senado kung sakaling siyang iboto ng mayorya. Samantala kung hindi naman palarin si Senator Tito Sotto sa Senate Presidency ay nagpaabot na siya ng kahandaan na maging parte ng minority bloc kasama ang nabuo nilang Veterans Bloc. Matatandaan ang DuterSeven ay binubuo nga ni De La Rosa, Marcos, Go, Marcoleta, Senator Robin Padilla at ang magkapatid na Villar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Balita Nationwide.
Pagbuo naman ng panel of experts, inirekomenda ng isang kongresista para pag-usapan ang charter change. Si Brigada Haji Kaaminio sa detalye, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Iminungkahi ni Akbayan Party List Representative Chel Diokno na magkaroon muna ng masusing konsultasyon sa iba't ibang sektor bago isulong ang pag-amyenda sa saligang batas. Ayon kay Diokno, hindi dapat minamadali ang charter change kaya kakailanganin ng tulong mula sa ipinapanukala niyang panel of experts. Hindi kasi anya nagbabago ang pananaw ng Akbayan na hindi pa hinog ang Chacha.
Let's move it forward and first create, let's say, a panel of experts from the academe, civil society, and all other players in our society to come up with ano ba talaga yung kailangan natin gawin para sa pagbabago ng ating konstitusyon. And then tackle it 5 years down the road or certain number of years down the road para assured tayo na magiging evidence-based yung gagawin natin at hindi lamang dahil sa mga political agenda. I'm not saying that anyone has a specific agenda. I'm just saying that kung minsan yun ang nangyayari pagdating sa Chacha.
Naniniwala rin ang kongresista na maraming posibilidad mula sa bawat mambabatas at mga partido kapag nabuksan na ang usapin.
Ang nakikita lang namin magiging issue dyan ay once na mabuksan yung pag-amenda ng Constitution, maaring may iba pang babaguhin doon. And again, that may open up a can of worms because there will be many different positions taken by different parties and legislators as far as what should or shouldn't be amended.
Sa kabila nito, ipinunto ni Diokno na mawawala ang pangamba kapag nakonsulta ang stakeholders lalo't mapakikinabangan ng lahat ang gagawing proseso. Mababatid na inihain ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. ang Resolution of Both Houses No. 1 na layong amyendahan ng Articles 12, 14 at 16 na may kaugnayan sa restrictive economic provisions at ang Article 1 na tumutukoy naman sa national territory.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji KAAMIÑO ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Eto, mas marami raw ho mga Pilipino. Abay, mas pinipili na raw ito mga plant-based foods. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinipili na ng maraming Pilipino ang masustansya at sustainable na pagkain, kaya naman tumataas ang demand sa mga plant-based foods. Sa isang nationwide survey, napag-alaman sa GMO Research na 85% ng mga sumagot ay mas pinipiling kumain sa mga establishmento gaya ng restaurants at hotel na nag-o-offer ng mga plant-based na pagkain. Dagdag pa rito, 80% ang inaasahang mas tatangkilik sa mga food businesses kung may layunin ito na dagdagan ang mga plant-based offerings. Sinasabi rin sa pag-aaral na 91% ng mga Pilipino ang naniniwalang mas masustansya at mas sustainable ang naturang klase ng pagkain kumpara sa mga karaniwang animal-based products. Dahil dito, 83% ng mga sumagot ang nagsabing balak nilang dagdagan ang pagkonsumo ng plant-based na pagkain sa susunod na taon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, umabot na sa 32 katao ang dinapuan ho ng sakit na filariasis sa Pilipinas ngayong taon. Ayon ho sa Department of Health, ang sakit na ito ay nakukuha sa kagat ng lamok na nagdudulot ng paglaki ng iba't ibang parte ng katawan gaya ng paa, binti, hita o maging ang masiselang parte ng katawan ng tao. Lumalabas ang sintomas nito ilang buwan o taon pagkatapos makagat ng lamok ang pasyente. Nilinaw naman ng DOH na hindi nakakamatay ang filariasis at meron ding mga gamot para dito. Hindi rin ito kalat sa buong bansa dahil nasa iilang lugar lang sa Calabarzon, Central Visayas, Davao Region at Soccsksargen ang mga tinamaan nito. Sinabi pa ng ahensya na magkaiba ang lamok na nagdadala ng filariasis sa nagdadala ng dengue at karaniwan silang matatagpuan sa mga lugar na maraming halaman. Gayunpaman, patuloy na pinapaalalahanan ng pamahalaan ang publiko na panatilihin ang malinis na kapaligiran at kumonsulta sa mga hospital sakaling makaramdam ng sintomas.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Ito, abiso naman ho sa mga kabrigada nating motorista. Nako po! Aba, ihanda na raw ho yung bulsa dahil namumuro na naman ng ikalawang linggo ng taas presyo sa mga produktong petrolyo. Matapos nga ho yung 4 na araw na trading, tinatayang aabot sa 30 centavos hanggang 50 centavos ang posibleng itaas sa kada litro ng gasolina. Meron naman pong 70 centavos hanggang 90 centavos na posibleng aumento sa kada litro ng diesel. Ayon po sa oil industry sources, ilan sa posibleng dahilan ho niyan, siyempre yung pagtaas ho ng demand at pati na rin ito po mga speculations sa bagong tariff policy ni US President Donald Trump.
Kung maalaala, ito na nga ho yung ikalawang linggong sunod na oil price hike matapos nga ho yung 1 pesos and 40 centavos na aumento sa diesel nito lamang Martes, July 15. Ngayong araw naman, kabrigada, ng Saturday, ilalabas po yung final estimates at sa darating na Lunes, iaanunsyo yung official price adjustment at magiging epektibo naman ho yan sa araw ng Martes.
Brigada Balita Nationwide.
Bilang isang magulang, napakahalaga na ikaw mismo ang unang gumagawa ng hakbang para ho sa pagbabago at pagpapahalaga sa kalusugan ng inyong anak. Hindi sapat na puro paalala o utos lang tayo sa inyong mga anak. Mas epektibo kung nakikita nilang ikaw mismo ay seryosong pinangangalagaan ng inyong katawan. Sa bawat pagkain ng gulay, sa bawat iniiwasang soft drinks, at sa bawat pag-inom ng tubig kesa ho sa mga matatamis, unti-unti silang natututo at nai-inspire. Ikaw ho ang magiging buhay na patunay sa kanila na ang pagiging healthy ay hindi lang responsibilidad, kundi isang investment para sa sarili. Isang paalala mula sa Standout TS4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong anak and stunting now.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan. Tahanan ng Bayan, makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, bilang isang ina, pangarap ho nitong si Lotus Jane na maging malusog yung kanyang anak. Pero sa murang edad pa lamang ho, maaga ho itong dumaan sa matinding pagsubok, mga kabrigada. Dumulog ho sa Brigada News FM Cebu at One Tahanan Party List si Lotus Jane para ho humingi ng tulong sa kanyang isang buwang gulang na anak na si Kimberly Estoya. So kasi, kabrigada, ay na-diagnose ito lamang ho Hulyo na may sakit ho sa bituka at kinakailangan hong maoperahan sa lalong madaling panahon. Dahil ho dyan, siya ho'y humingi ng tulong sa atin at sa ating mga kabrigada, pati po sa One Tahanan. Nang marinig at makita ho yung kanyang kwento at sitwasyon ni Baby Kimberly, agad naman ho tayo nakaliko, mga kabrigada, na aabot po sa 25,000 pesos. Malaking tulong daw ho yan para po sa operasyon ng bata na hindi nga ho magiging posible kung wala ang makabayaning pagtutulungan ng One Tahanan at ng Brigada News FM Cebu.
Salamat, Chairman CEO Elmer V. Catulpos, Brigada ug One Tahanan Party List, ilabi na sa mga tao nga ningtabang sa akong anak nga si Kimberly. Dili man ta mo kaila, pero ningtabang gihapon mo og pinansyal sa akong anak. Ginoo na lang ang mag-igo sa inyo. Daghang salamat.
At mga kabrigada, kami ho rito sa Brigada News FM sa pangunguna ng ating CEO and Chairman Elmer V. Catulpos ay taos puso nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong pagsuporta para tayo makatulong kasama ho ang One Tahanan Party List. Maraming salamat po sa lahat ng ating mga volunteers na nagbigay donasyon na bilang mga Pilipino nananatili pa ring buhay sa ating mga puso ang makabayaning pagtutulungan. Mula ho rito sa Brigada News FM, maraming salamat po, mga kabrigada.
Tahanan ng bayan, makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Balita Nationwide.
In the heart of changing lives, kami ho ang inyong mga lingkod. Ako ho si Brigada Gab Dalisay.
At ako naman, Brigada Maricar Sargan.
Maraming salamat ho sa inyong pakikinig. Mula rito sa Brigada News FM Manila, The Music and News Authority!
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.